So, good morning, good morning mga sir. Uh, bigyan ko kayo ng basic tips sa mga nakadaanghari dyan. Daanghari one two five, one fifty, one seventy-five. Kung paano uh, mapa-start sa kicker ng walang kahirap-hirap. Uh, yung isang padjak lang ba? Ito, i-share ko sa inyo kung paano ito ginagawa. So, good morning, good morning. Turuan ko kayo kung paano mag-start ng Daanghari na hindi nahihirapan sa umaga. So, switch on mo. Tapos ang gagawin nyo, i-release nyo muna itong kicker natin hanggang baba. Pag naramdaman nyo maganit, i-release nyo muna pababa. Yan. Baba nyo muna. Yan, na-release. Tapos kailangan naka-on yung susiyan, saka nyo, uh, po, doon po kayo pupersa ng pag-kicker. Yan, para one click lang yan. Yan. Oh, yan po, oh. So, ulitin natin. Ignition on. Tapos yan eh, nakataas pa yung piston. Uh, titigas yung ating kicker. Ang gawin nyo, alalay lang kayong pagsipa pababa. Yan, release nyo. Yan. Yan, naramdaman nyo, nakababa na. Then, bigla nyo na lang siyang i-kicker ng may puwersa. Yan. Po. Ganun po yung tamang pag-kicker ng ating motor na Euro Daanghari.